Ay buntag.
May buntag ya.
Diri mo nagpuyo.
Dari.
Pangalan din nimo?
Migri.
Migris.
Ah.
Kaluoy po sa inyong gipuya, no? Di mo mabasa diri mo ulan?
Basa ya.
Mabasa. Asa day imong
Kay trapal ra man eh. Wala pa may trabaho kung bana ya.
bana karon?
Papasayla ni uli.
Niuli.
Oh.
Na kay mga anak po dati.
Tulo akong anak ya niya. Buwag ni sa akong bana. Nga una.
Ah, tulo imong anak. Asa maron imong anak?
Oh.
Ga-eskwela pa sila?
Oh, nag-eskwela pod noon.
Pwede ko mo dayon diya, te?
Sige ya.
Istorya ti ka kadyot lang kaya. Lisod kay inyong gipuy-an diri, no? Kay
Ya.
barong-barong ra. Ug mokusog ang ulan, mabasa gyud mo diri.
Mabasa gyud niya.
Diri ra mo manghugas.
Oh.
Uba.
Masay pod ana sa tubangan mi manghugas.
Pwede ba masilip diya sa sunod ate?
Oh, pwede kayo ya.
Sa pagkalisod ate nga nagpuyo tayo sa ingon nila nga barong-barong.
Lisod gyud kayo ya. Na makahilak gani ko kay kuan man basa jud misuwan ang yung i kuan ba kay among i kuan jud namo sa trapal ang isaw jud namo pagmay sa trapal ang uwan kay para dili mi mabasa.
Oo ba? Unsa po'y panginabuhi niyo ate?
Mananom tanom man miya na mo ko'y tanom nga agbati niya nilabong naman na na. Ako na lang sang gi kuan gi pamutol sa gisa magpalit pa ko bagong saha sa agbati kay ako ning tamna agbati diring luyo ba.
Imong bana unsa sa trabaho te? Sa imong bana?
Kuan man na siya ya nang ning apply na siya construction niya. Na human na ang ilang trabaho ba niya. Mga apply ta siya poultry.
So karon wala sa trabaho.
Wala siya trabaho pa ya.
Nganong niuli man imong bana te?
Kay demolition man nilang balay niya magguba sila sa balay.
Ah, mao ba? Asa day nagpuyo imong bana karon?
Nas Matinao.
Matinao. Wala day mo kahimo og kining bisag kanang kubo lang nga kanang tawag nato bag di ta mabasa ba?
Wala man may budget ya.
Ha?
Wala pa may budget nagplano lagi mi. Kanang amo lang unta ning kuanon ba is aptan lang ba bisag upat lang unta kasin.
Bisag upat lang ka pligong sino kay og kini gud ang inyong atop og hanginon ni siya bisag gamay lang hangin mutuklap ni siya, mabasa gyud mo diya sa sulod.
Mao jud unta.
Asa imong anak ti? Pila pa ka tuig na imong anak karon na sa imo?
Kuan naman siya mag grade 7.
Grade 7. Pila ka buok anak nimo diri nga anhi mo puyo?
Usara.
Usara? Ang duha di ba imong katulo, asa ang duha?
Tuwa sa akong kalibin sa una.
Ato asa imong unang bana sa una? Napa ba kay bugas karon? Ano yan, kawawa naman po ang kalagayan nila dito ni Ate Migris. Naka ano lang po, tira sila sa barong-barong.
Napaya gamay kanina lang ya.
Ah, yan, meron pa silang bigas ah. Saan po mo ka kadugayon diri nagpuyo?
Oh, bago ra man mining kuan niya kay kanang akong mga igsuon gud kanang dili man gud siya mosugon sa kana ako'y Paris ba.
Ah, mao ba?
Nya.
Di sa mosugot nga magminyo kag usab.
Kanang kuan man gyud ya, gikinahanglan man gyud nako iya kay naagi man gud og stress ya.
Mao ba na agi kag stress?
Agi kog stress niya. Kanang murag magsige kog goal goal ya. Nya. Nisabot lang po na akong mga igsuon na lang gyud ya niya. Pero mo lagi na di mi magkakuan-kuan.
Sinabot sa mga igsoon. Kumusta ang imong kinabuhi sa bag-o nimo ron nga bana?
Okay, okay ra man niya.
Okay ra. Nganong nagbuwag pud mo sa imong bana sa una?
Wala sad mi nagkasinabot.
Ah, wala mo sinabot. So inyong anak tulo, pila edad sa kamagwangan? Pila edad sa imong kamagwangan?
Mga grade 12 naman siya padong ya.
12. Ang ikaduha,
Grade 11 siya padong sad.
grade 11. Ang ikatulo, grade 7.
Grade 7.
So mga malalaki na mga anak mo, ate, no? Unsa pod ka lisod nga wala nimo nagkauban ang imong mga anak? Di ba kami ngaon sa imong mga anak?
Usahay kanang moari sila sa kuan niya. Kanang kuan mao lagi na wala ko'y kapahigdaan. Nagkuan ko, nagplano lagi ko nga ako lagi kuan na unta mi.
Budget. Budget ang problema ate, no? Kasi trapal lang. Mababasa kayo dyan pag malakas ang ulan, malakas ang hangin. Napakahirap, no? Napansin ko kasi dumaan ako dito.
Bisag inyo lang kana bang palitan og kanang kukulambir na inyuhang kuanan og yero kanang siin ba, no? Kay naluoy jud ko nagtan-aw sa inyuhang kahintang diri. Na siguradong mabasa gyud mo kung naay kusog nga ulan.
Kuan ba may mga hapit na siguro may mga 3 weeks diri, sir.
Ah, baguhay pa lang. So naasa mo nagpuyo?
Diya, pero moadto mi didto, dili mi makadimao, wala man mi kapuy-an nga ko yung sakto gyud, wa mi amoy permanenteng address ba.
Ah, mao ba?
Moadto mi sa ila, moadto sad mi niya. Wala gyud mi among balay ba niya, demolition na sad sila niya. Wala na.
Pila na sa edad mo te?
37.
37, sa bata pa, no? Imong kalibin karon pila sa edad?
31.
31. So bata pa, no? So pwede pa kayong ano, magsusumikap para makatayo kayo ng kahit kunting kubo lang, no? Hindi kagaya nito na sobrang ano naman, kawawa. Karon natin na ako ihatag nimo na ayuda, hinaot nga makatabang, dawata te.
Salamat, sir.
Yan, 1,000, 2,000, 3,000,
Ay, salamat kayo, sir, ha.
4,000, 5,000.
Salamat, sir.
5,000 te.
Salamat, sir.
Oh, so pwede kayong bumili ng kukulamber, no? At saka yero, sabihin mo sa kalibin mo, ha.
Oh.
Bumili kayo ng yero. At kung sakaling konti na lang yung bigas ninyo, bumili kayo, ha.
Salamat, sir, ha. Salamat kaayo. Dako na kay tabang nako.
Walang ano man ate. Yan po. Maraming salamat, Ate Nida, sa ating Grace. Nakabigay po tayo ng ayuda po kay ate dahil na awa po ako sa kalagayan niya dito na nakatira lang sa barong-barong.
Salamat, sir. Salamat kayo sa makadaghan sa imong tabang sa among balay nga mausab na ni kay mabasa man mi sa uwan. Salamat kaayo ninyong tanan na sa grasya nga inyong gihatag nako. Dili gyud ni nako makalimtan. Sig mamatay pa ko. Salamat kaayo.
So, kayo na ang bahala ha, sa ibinigay kong tulong sa inyo ha. Unang-una, magpapasalamat tayo sa Panginoon.
Salamat kayo Lord sa imong gihatag nga grasya nako. Salamat kaayo. Ani kwarta nga akong nadawat, salamat kaayo. Salamat kay inyong tanan, sir. Salamat. Salamat kaayo Lord, salamat gyud kaayo. Ako gining ipalit dayon og sin, sir.
Bili niyo ng yero ha. At saka yung kahoy lang para hindi kayo mabasa ha. Lalo na ngayon, tagulan na, napakahirap, no? So maraming salamat din sa ating sponsor, Ate Nida, sa ating series.
Salamat Ate Nida, salamat.
Yun po ate, sige ha. Kaya nang bahala, di na lang ko magdugay pod kay napako ito on ha.
Salamat kayo, sir.
Sige ate, kanang babay na sa imo ha.
Sir, mangaon sa ta.
<laughs> Ha?
Mangaon ta.
Nakaluto na day ka?
Di magluto ko.
Magluto pa ka? Ah, sige na lang, human naman sa kong pamahaw. Salamat kaayo ha.
Sige, salamat kay sir.
Sige, sabihin mo sa asawa mo na mayroon tayong biyaya ha.
Sige, salamat sir ha.
Bili ninyo ng yero, saka konting kahoy ha, para di kayo mabasa.
Salamat sir.
Sige, bye-bye na ate.
Bye-bye. Salamat.